Uy, lami ani pre oy.
Good morning, mga lodi. Magpainit-init lang tayo ng tubig kasi kay magsinigang tayo na litson ni Luz ba kay dito mo si Busing kahapon, Lods.
Wow.
Yung natirang litson, Lods, ay iniwan niya, Lods, oy. Kaya ito yung tiil, Lods, oh. Kasali pa yung kuko, Lods, oy. Yan, bumukal man yan, Lods. Ilagay yung kamatis, kabumbay natin dito, Lods, oy. Takatakluban na rin ba?
What?
Pero bumukal din, Lods, oy. Saka dito, Lods, check naman tayo, ay ilagay na yung litson na salin-salin natin dito, Lods, ay. Masarap man din yung salin-salin, Lods ba? Lalo na't may timpla-timpla, Lods ba?
Wow.
Kaya dito, Lods, at check na naman tayo, Lods. Kaya ilagay niyo yung ating sinigang, Lods ba? Sinigang with gabi yung ating ilagay, Lods. Siyempre, lapot-lapot yung saba natin, Lods ba? Masarap din higop-higop, Lods, oy.
Wow.
Siyempre, hindi yung kalimutan yung timpla-timpla, Lods, oy. Lagyan ng asin at saka bitsin na, Lods. So, hindi na tayo mag-magic-magic, Lods ba? Kasi may lapot-lapot naman yung sinigang natin na ililagay, Lods. Kaya dito, halo-halo, Lods. Taklob tayong kunti. Pabukalan at saka check na naman tayo dito, Lods. Ilagay na yung okra, Lods. Ay, dalawang okra na natira sa okra, Lods. Baka kawawa naman, Lods, ay. Check naman tayo dito, Lods. Ilagay yung talong. Oy, bawiin natin sa talong, Lods. Damihan natin yung talong natin, oy.
Wow.
Saka tuslo-tuslo din natin, Lods. Upang papaso din niya sa sabaw, Lods ba?
What?
Saka tikman na timplahan natin, Lods ba? Ayan, tama-tama ng timpla, Lods. Kaya dito, Lods, ilagay niyo yung dahon ng ating kangkong, Lods. Ayan, oh.
Wow.
Yan ba talaga ang papartner dito sa ating sinigang, Lods ba? Yung dahon ng kangkong ba?
What?
Masarap man talaga yan, Lods, oy.
Wow.
Kaya dito, ilagay na rin yung kulikot, Lods, oy. Pero may halang-halang din yung sabaw natin ba? Taklo tayo dito, Lods, at okay rin, Lods, oy. Kaya mag-serve na tayo dito, Lods ba? Oy, kain na tayo dito, Lods, oy. Duka-duka na tayo, inuna natin yung tiil, Lods ba? Kaya may kuko man dyan, Lods, masarap man yan talaga, Lods ba?
What?
Kaya duwag-duwag naman tayo ng uno dito. Saka dagdag-dagdagin tayo ng sabaw, Lods, oy. Ayan, oy, yung okra natin, Lods, at saka talong, Lods, hindi natin kalimutan, oy. Kaya usapin natin yan ba?
What?
Kaya dito, dagdag-dagdag na tayo ng ating sabaw dito, Lods, oy. Kaya para masarap din ang higop pa. Siyempre, yung sili kulikot natin, Lods. Palang hala sa ating baba ba? Pero madali lang matulon yung kanin, Lods, oy. Kaya hanggang dito na lang yung voice over ko, Lods, ha? Kaya habab kub-kub na kami dalay lamos dito, Lods ba?
Wow.
Thanks, Lods!